Good morning guys. Naglalaro ako guys ng ano, color game. Pag umaga, pagising ko kasi naglalaro ako ng color game. Ito siya guys. Nakaano na ako dito guys. Naka withdraw na ako ng two K. Palago, uh, one hundred palago. Mm. Yan guys. Pagka wala akong ginagawa, pag umaga, maaga akong nagising, naglalaro ako nito. Libangan. Libangan siya kaso magkakapera din. Yan siya guys, oh. Madali lang yan guys. Sa ano yan? Sa GCash. GCash katagot. Ang ganda niya kasi laruin. Mm, nakakalibang talaga pagka naglaro ka guys. Mm. May pagka panalo ka na nga. May pagkatalo din. Kailangan mag-ano ka ng ano. Nang maglaan ka ng kahit papaano. Hindi naman sobra-sobra. Hindi ba? Pag sobra, bawal. Mm.
Teka, ito na yung kape magtinapay, oh.
Oh. Wow, may pakape pa si Lynn.
Ano gawa mo?
Hmm?
Ano ginagawa mo?
Nag-aano ako eh. Nagko-color game ako. Naka-withdraw na nga ako dito ng ano, ng two K. Mm.
Wow, ang laki naman.
O pagka naglilibang ako, nag-aano ako dito.
Tingin.
Oo. Oo, di ba? Pula. Mm. Pag pula kasi, pula-puti. Oh. Madalas ako tumaya sa pula, sa puti. Oh. Di ba? Yan. Kaya pagka ikaw maglilibang ka, magpula-puti ka. Pag walang ginagawa, pero pag may ginagawa, huwag. Thank you sa kape. Wow.
Welcome po.
May pakape pa talaga. Thank you.
Opo. Welcome.
Tapos may tinapay pa. Anong inano mo dito? May inano pa akong tinapay. May palaman pa.
Meron.
Thank you.
Welcome.
Nagugutom nga ako. Binigyan ako. <laughs> Ah, kain ikaw.
Oh.
Gusto ko sabay tayo magkape at mm, ano, mamaya iaano natin to. Mm, ah, ka-cash out natin to. <laughs> Di ba? Ka-cash out natin to. May pera din yan. Malaki-laki yan. Liba't na libo. <laughs> Di ba guys? Libo siya. Mm. Mamaya paglalaroin kita nito. May gagawin ka pa ba mamaya? Wala.
Wala na.
Maglalaro tayo. Maglalaro tayo nito. Di ba? Oh, try pulang-pula oh. Magtataya ka lang ng ano, sampu, bente, gano'n. Pag gusto mo naman sa malakihang ano, bet.
Ako daw sa pinto.
Hmm. Ikaw, pindot ikaw. Puti o puti.
Tama na pa twenty twenty. Pagka pa twenty twenty, lalago din. <laughs> Oh, tama puti. Double. Double puti, guys, oh.
Ah, patingin.
Oh. Double puti. Oh, tama. Hindi meron na. At naglilibang nga. Hmm. Pag wala lang ginagawa, wag lang sobra. Ang sobra bawal. Pag tumaya ka dito ng malakihan, libang-libang lang. Oh, bilis ng pera, no? Bilis, pag malaki ang ano mo dyan, bilis talo, bilis panalo. Eh, pag libang-libang lang. Yun. Swerte kapag ka lumago ka na gusto. Ganito lang guys ang ano, ginagawa ko pagka umaga. Hmm. Maaga ko nagising yan. Pag walang gagawin yan. Nakiki ano dito sa ano, color game. Ano muna tayo, stop muna natin kasi gusto ko magkape. Mamaya ulit, eh, marami pa naman tayong mahirap na yan, ibuno.
<laughs> Ay, panalo ko ako.
<laughs> Mamaya natin yan, ano. Oh, panalo ka nga. Oh, galing, di ba? Mm. Stop muna, kape muna. Guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching.
Bye-bye po.
God bless.